Nakakaawa talaga. Ikaw ang naglulublob sa putik sa asawa mo, hindi ang publiko. Kaya ikaw ang asyumera, Sharon Cuneta.
Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora. Matapos magsampa ng kasong cyber libel ni Bea Alonzo, sumunod naman ngayon sina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan na nagsampa ng hiwalay na kaso laban sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Nag-ugat ito sa mga nakaraang balita ni Cristy Fermin tungkol sa kanilang pamilya at sa mga hidwaan nila. Isa na dito ang pag-assume ni Cristy na hiwalay na umano sina Kiko at Sharon. Maging ang pag-aaway ni na Sharon at ni KC Concepcion ay pinangingialaman daw nito. At ilang beses din niyang idinawat si Sharon Cuneta sa ilang mga kontrobersya. Ating panoorin ang pag-file ng kaso ng mag-asawang Sharon at Kiko.
Are you the same? Sharon Cuneta Pangilinan, Francis M. Pangilinan, the persons who executed this complaint affidavit before this office.
Yes.
Have you read the contents of your joint complaint affidavit?
Yes.
Do you affirm and confirm the truthfulness and veracity of the contents of your affidavit?
Yes.
Do you wish to amend any statement in this affidavit?
No.
Okay. Kindly sign your affidavit, ma'am.
Matatandaan na noon ay nagkasagutan na ang dalawa.
You always assume. Please don't always assume.
Nakakaawa talaga. Ikaw ang naglulublob sa putik sa asawa mo, hindi ang publiko. Kaya ikaw ang asyumera, Sharon Cuneta.
Samantala, wala pang reaksyon si Cristy Fermin kaugnay ng balitang ito. Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora.